Abala si Mila sa paglilinis ng buong bahay. Tagatak na ang kanyang pawis, ngunit ganun talaga ang ginagawa niya sa araw-araw. Ayaw kasi niyang makitang makalat ang bahay ng kanyang ate Mona. Dalawa na lamang silang magkapatid at nagpapasalamat siya rito sapagkat kahit nag-asawa na ito sa matagal nitong nobyo na si Roden, kinupkop pa rin siya nito. 17 lamang si Mila, habang 25 naman ang kanyang ate Mona. Mabait ang kanyang ate at talagang mahal na mahal siya nito. Kaya naman walang ibang ginawa si Mila kundi suklian ang kabaitan ng kanyang ate. Masipag sa gawaing bahay si Mila at iyon ang pinakagusto ng kanyang ate sa kanya. Hindi rin siya mahilig lumabas at makipagkita sa barkada sapagkat ayaw niya ng ganun. Mas gusto lamang niyang pumirmi sa bahay at maglinis ng kung ano-ano. 3 taon ang kasal ang kanyang ate Mona kay Roden. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin binibiyayaan ng anak ang mga ito. Walang naging problema ang kanyang ate Mona sa kanya sapagkat buong akala nito siya na ang pinakaperpektong kapatid. Ngunit lingid sa kaalaman nito, may tinatago siyang kataksilan. Sa tuwing sasapit ang hating gabi, lalabas siya upang katagpuin ang kanyang bayaw na asawa ng kanyang ate Mona sa sala ng bahay. Doon ay gumagawa sila ng milagro. Hindi alam ni Mila kung bakit ganun ang ginagawa niya. Ngunit isa lang ang alam niya. Mahal niya ang asawa ng kanyang ate Mona, kaya gagawin niya ang lahat para lamang makasama ito't gawin nila ang bagay na yun gabi-gabi. Natutuwa naman si Mila sapagkat nagustuhan naman ni Roden ang kanilang ginagawa at mas lalo pa iyong nakakagalak. Sino ba naman ang hihindi sa kagandahang taglay ni Mila? Si Roden ang nakauna sa kanya, kaya siguro siya nito hinahanap-hanap. Nang gabi ngang yun, eksaktong 12:00 ng hating gabi, nayayanig ang sofa ng sala sa ginagawa nila ni Roden. Gigil na gigil ito habang patuloy na ginagawa nila yun. Bahagyang madilim, ngunit kabisado na nila ang katawan ng isa't isa. Talagang gabi-gabi, nararating ni Mila ang kalangitan sa piling ni Roden. Kulang na lamang ipagsigawan niya sa buong bahay na napakagaling ni Roden. Ngunit alam niyang hindi niya maaaring gawin yun at tiyak na maririnig siya ng kanyang ate Mona. Pinili na lamang ni Mila na takpan ang kanyang bibig nang sa ganun, huwag siyang makalikha ng ingay. Kulang na lamang, tumirik ang mga mata ng dalaga. Nakakapanggigil at talagang nakukulangan pa si Mila. Kaya naman, nagagawa niyang yapusin nang husto ang katawan ni Roden upang idiin ito sa kanya.
Awang ang kanyang mga labi at salubong ang kanyang kilay at halos hindi niya malaman kung saan ibabaling ang kanyang paningin hanggang sa marinig niya na nagsalita si Roden. Grabe ka, Mila. Napakagaling mo. Mahinang usal nito sa kanyang tenga at talaga namang nagpadagdag ng init na nararamdaman ng dalaga. Hindi na mabilang ni Mila kung ilang beses na ba nilang ginawa ni Roden ang bagay na yun, ngunit talagang hindi sila nagkakasawaan. Talagang naroon pa rin ang galak sa tuwing ginagawa nila ang bagay na yun. Katulad ng gabing yun, tulog na tulog ang kanyang ate Mona habang sila ay naroon at nagpapakasawa sa bagay na yun. Napakasarap sa pakiramdam ang ganoon. Mas nakaka-excite ang buhay kapag mayroong ganoong tagpo, yung tipong may pinagtataguan kayo habang ginagawa niyo yun. Pinikit ng mariin ni Mila ang kanyang mga mata nang maramdaman na mas lumaki pa yung bagay na yun na kanyang nararamdaman kay Roden. Hindi niya nagawang pigilan ang isang kakatwang ingay na kumuwala mula sa kanyang lalamunan, lalo na at naramdaman niya ang walang katulad na saya. Ramdam niyang malapit na niyang marating ang dulo, kaya hindi maaaring tumigil sa paggalaw si Roden. Nakakapit pa siya sa braso nito sapagkat bahagya nang nanginginig ang kanyang katawan, dala ng nalalapit niyang pagdating sa dulo. Isinawalang bahala na lamang ni Mila na baka marinig sila ng kanyang ate Mona at nagawa niyang mag-ingay. Ingay na talaga namang dumagdag sa sayang kanilang tinatamasa. Hanggang sa ilang galaw pa ni Roden, tuluyang umikot ang paligid ni Mila. Tumirik ang kanyang mga mata at kumibot-kibot ang kanyang tiyan. Talagang narating niya ang tagumpay at halos ayaw na niyang matapos ang tagpong yun. Mabuti na lamang at sinabayan siya ni Roden. Sabay nilang narating ang dulo. Dulo na ilang ulit na nilang nilakbay, ngunit kailanman hindi sila nagsawang lakbayin. Hanggang sa nagawa pa nilang maghalikan na para bang nagpapasalamat sa isa't isa. Talaga namang nagpapasalamat si Mila kay Roden. Kung hindi dahil kay Roden, hindi niya makakamit ang ganoong klase ng saya. Kaya naman kahit siguro anong mangyari, hinding-hindi siya aalis sa piling ng kapatid niya. Habang buhay na siguro siyang makikiapid sa asawa nitong si Roden. Wala siyang pakialam, basta ang mahalaga, naabot niya ang nais niyang maabot. Bahala nang magalit ang kanyang ate Mona. Ang mahalaga, nasiyahan siya. Taksil na kung taksil, ngunit masarap sa pakiramdam ang mayroong pinagtataksilan. Mas nakaka-excite ang buhay, may suspense at talagang iyon ang gusto ni Mila. Ang araw-araw siyang makaramdam ng takot at galak.
Sa kabila ng walang tulog, maagang nagising si Mila para magluto ng agahan. Nakasanayan na kasi ng kanyang ate Mona na mag-jogging tuwing umaga at pagka-uwi nito, tsaka na ito kakain ng umagahan. May trabaho rin ito sa opisina pagsapit ng alas 8 ng umaga at ganoon din naman si Rodin. Kaya naman sa buong araw, solo ni Mila ang buong bahay. Ayun nga, kumain na nga ng agahan ng kanyang ate Mona kasama si Rodin. Siyempre, hindi sila nagpahalata ni Rodin na masyado nilang pinagod ang isa't isa ng nakaraang gabi. Paminsan-minsan, nagkakatinginan sila at nagkakangitian ng makahulugan. Ang buong akala ng kanyang ate Mona, talagang nakababatang kapatid lang din ang tingin sa kanya ni Rodin. Ang hindi nito alam ay halos mabaliw ang asawa nito sa kanya. Sumabay na rin siya sa pagkain ng mga ito at panaka-naka, nagtutuksuhan pa sila ng kanyang bayaw na si Rodin. Natatawa na lamang ang kanyang ate Mona sa kanilang dalawa hanggang sa matapos na ang mga ito sa pagkain. Gumayak na ang mga ito at sabay nang pumasok sa opisina. Naiwan na naman si Mila sa bahay. Pinili na lamang niya maglinis na naman. Paulit-ulit niya nang nililinis ang bawat sulok ng bahay. Ngunit mas mabuti na yun kaysa naman sa wala siyang gagawin at mamimiss lamang niya si Rodin. Hanggang sa pinili niyang pumasok sa silid ng mag-asawa at doon magliligpit. Una niyang dinampot ang kumot at kanya sana iyong tutupiin nang mahawakan na mayroon iyong basang parte. Natigil siya, tinamoy ang parteng yun at alam niya na kagad kung ano yun. Ibig sabihin, pagkatapos ng ginawa nila ni Rodin ang hating gabing yun, ginawa rin nito ang bagay na iyon sa asawa nito. Hindi alam ni Mila kung bakit siya nakaramdam ng inis. Akala niya, mas magaling siya sa kanyang ate Mona. Pero bakit ganun? Nagagawa pa rin galawin ni Rodin ang asawa nito. Hindi ba dapat at katawan lamang niya yung hinahanap-hanap nito? Sa inis, nagawa niyang itapon ang kumot sa labahan. Kailangan niya yung labhan. Naiinis siya sa bahid ng kataksilan ni Rodin sa kanya. Nakakatawa mang isipin, ngunit pakiramdam niya, siya yung pinagtataksilan. Nang matapos ng labhan ng kumot, muli niyang inikot ng tingin ang buong silid na yun hanggang sa makita niya ang wedding picture ng dalawa. Lumapit siya ron at hindi napigilan na itapon yun sa sahig, dahilan kung bakit iyon nabasag. Huli na nang mapagtanto niya ang ginawa niya. Dali-dali niyang dinampot yun at ibinalik sa ibabaw ng lamisita. Nilinis niyang nagkalat na mga bubog at saka nag-isip. Ngayon, nagsisimula na siyang mairita sa kanyang ate Mona. Para bang gustong-gusto niyang angkinin ng buo si Rodin, samantalang isa lamang siyang nagsisilbing kabit. Napailing na lamang siya at pilit na pinakalma ang sarili. Dapat alam din niya kung saan siya lulugar, pero hindi rin kasi niya mapigilan ng magselos.
Inalala na lamang ni Mila ang mga maiinit na tagpo sa pagitan nila ni Roden habang siya'y naliligo. Halos hindi na siya makapaghintay na sumapit ang gabi at tiyak na mayroon na namang mainit na sagupaan. Hanggang sa hindi niya namalayan na unti-unti na palang gumagapang ang kanyang kamay. Nag-init ang kanyang pakiramdam, lalo na kapag naaalala niya ang gwapong mukha ni Roden sa tuwing ito'y nasisiyahan. Kailanman, hinding-hindi mawawala sa kanyang balintataw ang cute na mukha nito, lalo na kapag ginagawa nila ang bagay na yun. Sa puntong yun, gumapang ang palad ni Mila hanggang sa marating niya ang kanyang pakay. Napalunok siya sapagkat halos hindi niya mapigil ang sarili. Talagang gustong-gusto niya muling maramdaman ang init na dulot ni Roden. Nagawa niya ngang gawin ang bagay na yun sa kanyang sarili. Pikit ang mga mata niya habang iniisip ang mga ginawa nila ni Roden. Maalala pa lamang niya kung paano ito mabaliw sa kanya. Nadadarang na siya ng husto. Napakagat-labi pa siya nang maramdaman ang saya dulot ng ginagawa niya. Ini-imagine niyang si Roden ang gumagawa nun sa kanya. Patindi ng patindi ang kanyang nararamdaman na halos hindi niya na magawang pigilan pa ang kanyang pagdating sa dulo. Alam niyang nag-iisa lang siya roon ng mga oras na yun, kaya naman lumakas ang kanyang mga ingay. Wala siyang pakialam sapagkat masyado na siyang nababaliw sa sayang hatid ng ginagawa niya hanggang sa tuluyan niyang maabot ang dulo. Hapong-hapo siya at basa rin ang kanyang katawan, lalo at nasa loob pa rin siya ng banyo. Ganun pa man, pakiramdam ni Mila, hindi pa rin sapat ang ginawa niya. Nakukulangan siya at kailangan niya ng mas higit pa ron. Kaya naman, dali-dali siyang lumabas ng banyo at tumungo sa kusina. Isang may kalakihang pipino ang kanyang nakita, kaya naman kanya yung dinampot at doon mismo sa kusina, nagawa niyang pumwesto. Nagagalak siya sa laki nun, kaya naman, agad niya nang sinimulan ang kanyang pakay. Nung una, bahagya siyang nakaramdam ng sakit, ngunit hindi niya yun inalintana. Bagkus, kanya pang pinagbuti ang ginagawa niya. Pakiramdam ni Mila, gumaan ang kanyang katawan. Dalawang beses ba naman niyang ginawa ng mag-isa ang bagay na yun? Nakakaramdam din siya ng pagod, ngunit hindi niya yun inalintana. Mabuti na lamang at tumigil siya sa pag-aaral sa taong yun. Kung hindi ay sana naroon siya at nag-aaral. Sa susunod na taon pa kasi siya magagawang pag-aralin ng kanyang ate Mona. Kaya naman kahit papaano, pabor din naman yun sa kanya. 4:00 na ng hapon at nababagot na si Mila. Alam niyang maya-maya lamang darating na ang kanyang ate Mona at si Roden.
Sa iisang kumpanya lang kasi nagtatrabaho yung mga ito, kaya naman halos hindi na mapaghiwalay. Kung pwede nga lang na pag-uwi ni Rodin, siya yung aasikaso rito yung ginawa niya. Gusto niya kasing maramdaman na siya ang asawa ni Rodin, ngunit alam niyang magtataka ang kanyang ate Mona. Sinadya pa naman ni Mila na magsuot ng sexing damit nang sa ganoon, kagad siyang mapansin ni Rodin pagka-uwi ng mga ito. Ngunit makalipas ang ilang minuto, ay ang ate Mona lamang niya yung umuwi. Hindi niya napigilang magtanong kung nasan si Rodin at sinabi naman ng kanyang ate na gagabihin daw ito ng pag-uwi at niyaya ng kaibigan na may kaarawan. Bahagyang nainis si Mila sa narinig. Para talaga siya yung asawa. Samantalang ang kanyang ate Mona ay pangiti-ngiti lamang nang pumasok sa silid. Naiinis siya kay Rodin. Hindi man lang ba nito alam na naghihintay siya? Na namimiss niya ito? Sa isang buong araw ba naman na hindi sila nagkita? Hindi man lang siya nito namimiss? Nakakairita. Hindi man lang nagsabi sa kanya si Rodin, gayong may number naman siya rito. Halos hindi tuloy maipinta ang mukha niya. Talagang gustong gusto niya nang yakapin si Rodin, pero alam din naman niyang pag-uwi mamaya ni Rodin, gising pa ang kanyang ate Mona. Ganun kasi talaga ito kapag hindi pa nakakauwi ang asawa. Magpupuyat ito kakahintay. Napapamura na lamang si Mila kung kailan talaga nasabik na sabik siya kay Rodin. Mukhang maghihintay na naman siya ng bukas. Kung siya ang masusunod, matagal niya nang nilason ng kanyang kapatid para siya na yung asawa ni Rodin. Oo, malaki yung utang na loob niya sa kanyang ate Mona. Pero deserve din naman siguro niya yung maging masaya sa piling ng asawa nito. Buong buhay kasi nilang magkapatid, ang kapatid lang niya yung palaging masayahin. Lagi itong masaya at kahit simpleng bagay lamang, ikinakasaya nito, hindi niya katulad. Kaya deserve rin naman siguro niyang maging masaya, hindi ba? Gusto na sanang pumasok na lamang ni Mila sa silid at magmukmuk doon. Gusto niyang hilahin na lang yung oras nang sa ganun, bumilis na ang takbo nun. Nang sa ganun, makauwi na si Rodin at makita niya na ito. Talagang miss na miss niya na ang mga bisig ng asawa ng kanyang ate Mona. Alas 7 ng gabi, kumatok ang kanyang ate sa kanyang silid. Tinatawag siya nito para sa hapunan. Nagdahilan lamang kasi siya na masama ang kanyang pakiramdam, kaya ito nagluto ng kanilang hapunan. Pinagkuha pa siya nito ng tubig at gamot nang sa ganun daw, makainom siya pagkatapos kumain. Ang hindi nito alam, asawa nito ang dahilan kung bakit siya nagkakaganon. Natuon ang kanyang paningin sa pipino na kinakain ng kanyang ate Mona. Muntikan na siyang matawa sapagkat sarap na sarap ito. Ang hindi nito alam, napakarumi ng pipinong yun at kanya yung ginamit kanina.
Nagsimula na siyang kumain sapagkat nagugutom na rin naman na siya. Masarap magluto ang kanyang ate Mona. Ngunit mas masarap pa rin siya kaysa rito. Hindi naman siguro mababaliw sa kanya yung asawa nito kung hindi siya ganun. Nang matapos sa pagkain, ay dinala niya sa lababo yung gamot na ipaiinom sana sa kanya ng kanyang ate at pasimple yung itinapon. Hindi rin naman kasi niya yun kailangan at hindi naman talaga masama ang kanyang pakiramdam. Laking tuwa na lamang niya nang sinabi ng kanyang ate Mona na matutulog na ito at hindi na nito hihintayin ang pagdating ng asawa at masyado raw itong napagod. Noon ay nabuhayan ng loob si Mila. Siya na ang mag-aabang sa pagdating ng asawa ng kanyang ate Mona. Sa ganoong paraan, tiyak na mararating na naman niya ang langit sa piling nito. Bigla tuloy sumigla si Mila. Pumasok na sa silid ang kanyang ate Mona pagkatapos itong maghugas ng kanilang pinagkainan. Ang orasan lamang ang inaabangan ni Mila. Tiyak niyang maya-maya lamang darating na si Roden. Nakita niyang pinatay na ng kanyang ate Mona yung ilaw sa silid ng mga ito. Tanda na matutulog na ito. Napangiti si Mila. Hindi kasi sanay matulog ng may ilaw ang kanyang ate Mona. 10:00 na ng gabi, gising na gising pa rin si Mila. Hinihintay pa rin niya si Roden. Ilang minuto pang paghihintay at sa wakas, dumating na rin ito. Kaagad niya itong sinalubong ng yakap at naamoy kaagad niya ang amoy alak nito. Natuwa naman ito sa kanyang ginawa at ginawaran siya ng halik sa labi. Sawa na siya roon sa sala, kaya ginaya niya ito sa kanyang silid. Doon niya balak gawin ang mga bagay na kanyang pinananabikan. Hinayaan naman siya ni Roden at hindi naman ito gaanong lasing. Namiss kita, bulong ni Mila sa tenga ni Roden habang magkayakap silang dalawa. Hindi man lang ito sumagot. Bagkus, isa-isa nang tinanggal ang sagabal. Nagagalak si Mila sa ginawang iyon ni Roden. Naroon na sila sa kanyang silid at hiniga siya nito sa kanyang higaan. Talagang init na init ang kanyang pakiramdam at napapakagat sa kanyang pang-ibabang labi. Gigil na gigil sa kanya si Roden. At agad na ngang pinasaya ni Roden ang mga bagay sa kanya na gustong gusto naman niya ang ginagawa nito. Talagang kakaiba yung saya na dulot ng asawa ng kanyang ate Mona sa kanyang katawan. Nais niya itong ipagdamot at gusto niyang siya lang ang pasisiyahin nito ng ganun. Ngunit anong magagawa niya? At naroon pa si Mona. Kung sana may paraan lamang siya para mawala ito sa kanilang landas. Pero tsaka na lamang niya iisipin yun. Ang mahalaga't kanya dapat na pagtuunan ng pansin ng mga oras na yun ay ang ginagawa ni Roden. Ilang minuto pa, nagawa na ngang alisin ni Roden ang sagabal dito at ito'y pumwesto. Halos hindi na siya makapaghintay hanggang sa mapag-isa ang kanilang mga katawan ni Roden. Bahagya pa itong tumigil at napakunot noo sabay sabing, bakit parang lumuwang yata?
Hindi niya inasahan ang naging tanong na yun ni Roden. Maging siya'y nagtaka, siguro ay dahil sa ginamit niyang pipino. Kung ganoon, malaki yung posibilidad na baka magsawa si Roden. Ganun pa man, sa kabila ng narinig, sinikap ni Mila na masiyahan si Roden. Desperada si Mila. Tinulak niya si Roden at siyang magtatrabaho. Mabilis pa sa 4:00 na nagisa ang kanilang mga katawan. Namamawis na si Mila, ngunit hindi pa rin magawang maabot ni Roden ang dulo. Hanggang sa tinulak siya nito at sinabing tama na. Masyado na raw itong pagod at inaantok na ito. Maging si Mila ay nabitin. Hindi na ganoon kasabik sa kanya si Roden. Kaya naman, laking pagkadismaya ang kanyang naramdaman, lalo na nang lumabas na ng kanyang silid si Roden. Hindi alam ni Mila kung anong mali, nang dahil lang ba sa lumuwang, eh ayaw na nito. Bakit kasi pinilit pa niyang gamitin ang napakalaking pipino na yun? Hindi niya naisip na posible iyong makasira sa bagay na kinababaliwan ni Roden. Ngayon, tiyak niyang nabitin si Roden. Alam niya na asawa nito yung hahanapin. Halos sabunutan ni Mila ang kanyang sarili. Bukod sa nabitin siya at masakit ang kanyang puson, ay naiinis siya. Rinig kasi niya mula sa labas ng pinto ng silid ng kanyang ate Mona na ginagawa ni Roden ang bagay na yun. Hindi maaaring mas gusto nito si Mona kaysa sa kanya. Siya ang mas bata at fresh na fresh. Sa tindi ng nadarama ni Mila, nagawa niyang pumwesto sa labas ng pinto ng silid ng mag-asawa. Doon ay ginawa niya ang bagay na makakaalis sa kanyang init. Habang naririnig niya ang kakatwang ingay ng mag-asawa, sinasabayan niya ang mga ito. Sa ngayon, makukontento na lamang siya sa ganun. Baka bukas ay magiging maayos din ang lahat at hahanap-hanapin din siya ni Roden. Ngunit dala ng inis, nawala yung init na kanyang nararamdaman. Gusto niyang sumigaw sa galit. Dali-dali siyang umalis ron at tumungo sa kusina. Muli siyang naghanap ng natitirang mga pipino at pinili ang pinakamalaki. Walang ano-ano, kanya yung pinakinabangan. Halos tumirik na naman ang mga mata niya at halos silaban siya sa ginagawa niya. Noon napagtanto ni Mila na hindi na normal ang ginagawa niya. Ngunit habang tumatagal, mas lalo siyang nasisiyahan. Nahihirapan na siyang tumigil, lalo na at patindi ng patindi ang intensidad na kanyang nararamdaman. Hinding-hindi siya hihinto at tanaw niya na ang dulo. Hindi naging madali ang mga sumunod na araw para kay Mila. Naninibago siya sapagkat hindi na siya muling kinulit pa ni Roden. Mayroong mga gabi na talagang naghihintay siya sa sala sa paglabas nito ng hating gabi. Ngunit hindi na nangyari. Hindi tuloy niya maitago ang kanyang pagdadabog sa kanyang ate Mona. Naiinis siya sapagkat palaging masaya ang kanyang ate habang siya ayon.
Tuyot na tuyot na kakahintay kung kailan siya maaalala ni Rodin. Palagi naman ang kanyang pagpapaganda at pagpapapansin dito, ngunit wala talagang epekto. Ganoon na ba kalaos ang katawan niya? Halos igugol na naman niya ang kanyang oras sa matinding paglilinis. Ano pa bang gagawin niya? At wala nang excitement sa buhay niya. Gusto niyang sakalin si Rodin at itanong kung bakit nawala na ito ng gana sa kanya. Ngunit wala namang pagkakataon at palaging naroon si Mona. Kaya naman isang araw, laking tuwa niya nang hindi pumasok sa trabaho si Rodin at masama raw ang pakiramdam. Ibinilin naman ito ng kapatid at ipagluto niya daw ito ng sopas at painumin ng gamot. Hindi alam ng kanyang kapatid ang kanyang binabalak, kaya naman kampante itong umalis upang pumasok sa trabaho. Tiniyak muna niya na nakaalis na ang kapatid bago siya pumasok sa silid kung saan nagpapahinga si Rodin. Labis siyang nangulila rito kaya wala itong karapatang magpahinga. Nagulat pa ito sa kanyang pagpasok ngunit hindi nakapagsalita. Walang ano-ano, umupo siya sa kamang kinahigaan nito nang may pagnanasa ang mga mata. Kaagad siyang tumabi kay Rodin at talagang walang makakapigil sa gagawin niya. Itinutulak siya ni Rodin, ngunit dahil siguro sa sama ng pakiramdam nito, hindi siya nito kinaya. Tila siya uhaw na uhaw at nagmamadali na inalis ang mga sagabal sa kanya. Walang nagawa si Rodin nang siya na mismo ang maglapit ng bagay na iyon sa kanya dito. Pero halatang napipilitan na lang si Rodin. Noon ay nagawa niyang itanong kung bakit nawalan ito ng gana sa kanya. Purong pagmumura ang narinig niya na naging sagot ni Rodin. Nakakadiri daw siya't nakakasuka. Di hamak daw na mas magaling si Mona. Mga bagay na kinasakit ng loob ni Mila. Pagkatapos ng lahat ng ginawa niya, pinagsawaan pa rin siya ni Rodin. Kaya naman walang ano-ano siyang pumwesto at walang kahirap-hirap din na nagawa niyang pag-isahin ang kanilang mga katawan. Walang katulad na saya ang nadama ni Mila sa halos ilang araw na pagtitiis niya. Sa wakas, nagamot na rin ang pag-iinit ng katawan niya. Nagsimula na nga siya, ngunit parang wala lamang ang ginagawa niya kay Rodin. Ganoon na nga siguro kaluwang, kaya hindi na ito maramdaman ni Rodin. Ganun pa man, nagpatuloy si Mila. Di naman niya nang husto ang ginagawa niya. Nadadarang na siya at napapasabunot na sa sariling buhok niya. Nababaliw na siya sa ligayang tinatamasa ng mga oras na yun. Kailangan niyang masayahan ng husto at kailangan niya ng sulitin. Na hindi niya napansin kung anong ginagawa ni Rodin, basta ang tanging nasa isip niya ay magawa nila ang bagay na yun. Hanggang sa maramdaman na lang ni Mila na may sumabunot sa buhok niya. Hinila siya nito ng pagkalakas-lakas. Nang iangat niya ang mata niya, nakita niyang galit na galit ang mukha ni Mona. Hawak nito ang cellphone nito noon at napag-alaman na ni Mila na nagawa palang tumawag nito din sa asawa, kaya siguro bumalik ito at siya'y nahuli. Purong pagmumura lamang ang naririnig ni Mila mula kay Mona. Halos ingudngud siya nito sa pader. Wala na rin siyang nagawa pa. Nang kaladkarin siya nito palabas ng bahay. Maraming tao sa labas. Ipinagsigawan ng kanyang ate Mona ang kanyang kakatihan. Sinabi rin nito sa kanya na wala siyang utang na loob na pagkatapos siya nitong mahalin at ituring na parang kapatid, nagawa pa rin niya itong pagtaksilan. Noon ay napag-alaman na ni Mila na hindi pala sila magkapatid sapagkat siya isang ampun lamang. Hiyang-hiya si Mila sa kakatihan niya. Maraming tao yung kumukuha ng video sa kanya at wala na siyang mukhang maihaharap sa kahit na kanino.